Ayan sir, kwentuhan mo naman kami, ano 'tong panata niyo na 'to na tinatawag na, ang tawag dito ay?
Penitensya.
Oo. So, paano ba nagsimula 'tong panata na 'to? Ano yung
Well, sa mga kalololohan din namin na napasa lang sa amin, kami na rin sumunod, kami na rin ang mga nag-maintain ng tradisyon namin.
Mm. Ano ba yung pinaka-goal niyo dito sa panata niyo na 'to?
Marami eh.
Oo.
Marami kaming goal sa buhay namin. Hindi lang sa lahat ng biyaya namin, hindi lang pasasalamat. Kung ano man yun, nasa sa amin na yun. Nasa dasalin na namin yun.
Oo. So eto, may halo ring pasasalamat.
Oo naman. Oo naman. May nagpapasalamat din kami. Sa araw-araw na ginawa ng Diyos. Sa lahat. Kasalanan man o hindi, papasalamat kami.
So, kayo sir, gaano katagal na kayo nagpepenitensya na ganito?
Ilang taon na? Bali, 19 years old ako eh. Ilang taon na? 26.
Mm.
Bali, na-stop lang ng 2 taon dahil nagka-pandemic. Siguro, abot na rin ng 6.
Oo. So, hanggang kailan niyo plano na mag-ganito?
Eh, hindi ko masabi.
Oo.
Siguro hanggang kaya ng katawan.
Oh, tas usually sir pinapasa ano, sa mga anak?
Nasa sa kanya, eh, siyempre, anak mo yon, hindi mo naman mapipili kung ano desisyon niya eh. Nasa sa kanya naman yun, kung gagawin niya yung ginagawa ko, magiging anak ko, bahala na siya, nasa sa kanya na yun. So, eh, wag na makakalimutan.
Palaging magdasal, laging may takot sa Diyos.
So sir, ngayon, ang pinakasimula na ginagawa nyo, yung tinatawag na paglalamog, no?
Lamog lang po muna kami hanggang ngayon, bumaba na kami, hanggang magpahinga.
Tapos, saan yung pinakadulo nito? Ikwento mo, sir.
Sa may simbahan, sa may dambana. Kaya sa mga gaganap dyan na mga bago, sana wag nilang gawing biro.
Oo.
Kasi masakit kasi ginagawa lang biro ng iba. Parang alam mo yun, props lang. Kaya nasisira yung tradisyon namin eh.
Tradisyon. Eh, ang mensahe nyo naman doon sa mga tao, no, na bakit ba nila ginagawa pa yan? Ako, sasaktan na
Kaya ano yung nasa sa kanila, yun na yun. Hindi naman kami no-open eh. So kami sa amin mahalaga.
Oo.
Kung ano kami, tao rin naman kami. Papasalamat lang kami, sisisi sa lahat, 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 dinadasal namin. Hindi lang sa ngayon, hindi lang yung kasalanan namin buong taon, hindi yung mga susunod pa. We just preserve yung kung ano ang meron sa amin. Yun lang naman sa amin. Yun lang.
So, ito yung tinatawag na bulyos na hinahampas nila sa kanilang likod na usually nga nabibili daw sa Pampanga. Ito ay yari sa kawayan at merong ilang pirasong stick. Siguro mahigit na nasa 20 to mahigit. Ito ang hinahampas nila sa likod nila. Nabibili to 300 mahigit daw. Ayan. So yung iba dumadayo, yung iba gumagawa ng sarili nila. Pero nakikita natin, no, halos pare-pareho rin. No? At trinay ko rin, no, medyo masakit, medyo mabigat, no? Mabigat pag hinampas mo sa likod mo. Paano pa pag na-blade na sila at lamog na lamog na nga ang kanilang likod. Oh. Bigat. Si sir, sabi nila, yung dami daw ng sticks na to, eh yun daw yung kung ilang taon ka na nagpipenitensya. So si sir, ilang taon na po kayo, sir?
40.
40. Nagsimula kayo ng siguro nasa 18, 19, no? Ayan. So, tas si sir, panata na rin niya. Minana niyo po ba, sir?
Oo, sa tatay ko pa 'to.
Sa tatay, ayan. So, ito yung kanyang bulyos. Ano po na pumasok sa isip niyo, bakit niyo po nagustuhan?
Ano, first time ko lang ngayon, eh. Dami ko na rin mga nagawang kasalanan sa asawa ko, eh. Baka siguro ito yung maging way para magising ako.
So, itutuloy-tuloy mo ba yung ito, yearly?
Oo, kaya naman, eh.
Sinimulan mo na?
Oo, tutuloy-tuloy.
Pero hindi ibig sabihin nun na itutuloy mo pa rin yung kasalanan, no? Hanggang pipilitin mong magbago sa kasalanan.
Hangga't kaya, hangga't may buhay, may pag-asa.
Yes. Ilang taon ka na, sir?
26.
Oh.
Gayon ang sabi't pahayag sa Ebanghelyong Marilag ni San Marcos na sumulat at gayon din si San Lucas, kapwa Evangelista.
Magusto na Lahat ay inyong ibuti at tulad ng ginawa ko sa mundo.
Si Ruben Raymond.
Ano po yung ginagawa niyo?
Eh, yan po, taon-taon namamanata. Natigil lang yan yung pandemic, eh. Pero ngayon maluwag na. Eto, nakakadalawang taon na kami ganito. Siguro naman meron na kami nakikita pagbabago nila sa kanilang pamamanata. Kami, bilang nangangasiwa sa kanila, ako naghihiwa, ako pumapalo. Taos puso nilang tinatanggap yung ginagawa ko sa kanila. Na nagsisisi na sila sa mga ginawa nilang kasalanan. Kaya ito, kaya taon-taon ginaganap namin. 30 years, wala pa itong mga ito. Bundok pa. Pero lahat sama-sama kami ron, walang bata, kami lang. Eh, ngayon palibhasa, computer na tayo kaya nababago lahat.
Personal, ano nagawa sa inyo ng sarili niyong pamamanata at penitensya?
Ah, malaki, lalo na sa pamilya. Kasi isa ako sa number 1 babaero.
Oo.
Nagpabaya ako sa pamilya ko. Pero lahat ng pinagsisihan ko. Taos puso akong nanalangin sa taas na mapagbago ako. Sa awa naman ng Diyos, nag-graduate ang mga apo ko, may mga titulo na sila sa pinag-aralan nila, masaya na ako. Kasi binigay ng Diyos yung ano, eh, hiniling ko sa Kanya, eh.
Pag hindi mahal na araw ba, tinitignan niyo rin ba itong mga namamanata na to kung gina-guide niyo rin sila?
May pagbabago? Oo, siyempre. Kung nagbabago sila ngayon, pagka hindi sila nagbabago, huwag niyo nang ganapin. Kasi ginagawa niyo lang laruan 'to, eh, hindi naman laruan 'to, eh. Sakripisyo talaga. Alang-alang sa kanya. Kung ayaw niyo ng ganyan, eh, manahimik na lang kayo sa bahay. Huwag na kayo makisali sa mga namamanata. Kasi nagiging bad influence pa kayo, eh. Samantalang yung iba nagbabago na, di ba?
Ano tawag doon? Dumadapa. Tuwing kailan ba yon titigil, tas ilang hampas?
Mm. Hindi, kung ilan ang gusto nila. Yung sinasabing kaba kung ilang palo.
Oo.
Halimbawa, kalahating kaba, 25 palo yun. Ganun yun, yung may pa-cross. Nasa poste. Meron namang iba, hindi naman nagpapapalo.
Ah, nasa sa kanila.
Oo, nasa sa kanila. Tatanungin mo sila kung gusto nila.
Meron na bang napasama dati sa mga experience niyo?
Ah, wala naman kasi bago sila gumanap, Pinapano sila. Kung meron silang, kung good yung condition ng katawan nila. Kasi pagka hindi condition, hindi namin pinasasali. Kasi mahirap eh.
Ang pagpanaog ng Diyos Espiritu Santo sumasa.
Kasi pag hindi condition ng katawan mo, mag-collapse ka dyan, problema. Kaya kailangan, bago ka sumali dito, kondisyon yung katawan mo. Yung pamamanata eh, bukal sa kalooban niya. At yung taos puso, hindi po pwedeng gawing laruan ang anumang pamamanata tuwing mahal na araw. At hindi lang dapat tuwing mahal na araw. Dapat araw-araw. Kaya ano ko lang, mai-share ko lang sa mga kapwa ko, kabataan na huwag niyong gagawing laruan ang pamamanata. Dapat taos sa puso niyo ang pamamanata.
Balik na lang, wala pa naman yung mga at gaganap. Wala bang kasama? Wala yung mga bata mo.
Babad mo yung tubig yun, babad mo sa tubig. Babad mo sa tubig yun, nandito.
Please, wala pa lang nag-aalaga.
Hindi, meron mo
Ay.
Malaman kung ano mo ibig sabihin nung 'pag walang nag-aalaga po?
Ay, hindi kasi kailangan may magbubuhos ng tubig para hindi sila natutuyutan ng tubig.
Mm.
Kasi sa haba na papunta ng simbahan.
So
Yearly, ngayon lang ako dito, pero madalas doon kami sa simbahan. Tsaka yung mga kabataan namin, nag-aalaga sila.
mm.
Pero sa ganyan kasi, kami, panata namin yan.
Opo.
Bubuhos kami ng tubig, mag-aalaga sa mga namamanata.
Mm. Madam, anong ibig sabihin po na hinuhugasan niyo po yung nagpepenitensya?
Parang hinuhugasan.
Oo, hinuhugasan siya para mabawasan ang kasalanan na lumalabas sa kanila.
Mm.
Kami mga mamamalo ay dumaan kami talaga sa pagpahirap, nagpenitensya rin kami bago namin makamtan itong bilang mamamalo.
Kayo, ilang years old?
Gumanap ako bilang 40 years akong gumanap na penitensya para maranasan ko. Then, pagganap ng penitensya, hindi pwede yung penitensya lang eh. Kailangan maranasan mo siya na mapalo ka. Walang pinagkaiba yan sa isang magulang. Di ba magulang po natin, pag kayo pinagalitan, anong nangyari, napapalo po tayo. After dyan, minamahal na tayo ng magulang. Kasi nagkakaroon tayo ng pagsisisi rin. Kami, ganun din po kami.
Pag may napapalo kami, binibigyan namin sila ng opportunity na gabayan. Kaya ang grupo namin naging gabay sa Pineda. Then lahat ng pagkakasala nila, kami nakakaramdam ng sala nila eh. Hindi sila nagdadala. Then after na matapos, kami nagdadasal para sa kanila. Then pagka napuputulan tayo ng bulilyo, ang tawag yan ay bulilyo, kung saan ka naputulan, doon ka mismo dadapa. Depende kung saan mo gustong ano. Kailangan doon gagapang ka, dadapa ka, o luluhod ka. Maaga kasi silang gumanap. Kami mga gabay, eh, pinoprotektahan namin sila. Saka ang bulilyo, pinagbabawal po namin na sumayad sa nasabing karsada. Kasi ika nga, sagrado yung bulilyo. Pag sinayad mo sa karsada, parang nabababoy. Iniingatan namin. Hindi natin masasabi kung merong bacteria o something what. Basta yan, hindi namin sila pwedeng pabayaan. Kasi dumaan kami sa ganong sistema eh. Kasi sabihan namin na hindi mo dapat ipakita ang mukha mo. Kasi once pinakita mo mukha mo, para bang pinagmamalaki mo pa na, pre, gumanap ako. Para mapagkwentuhan. Pre, gumanap ka pala, no? Ganyan.
Hindi lang sa privacy.
Yes. Yan ay talagang pinuporsige namin simula sa ninuno namin na ang pagganap, pag maglalamog ka na, first time mo maglamog is nakamaskara. Pangalawa, hindi mo dapat hubarin. Pangatlo, kailangan may burluloy kang mga dahon sa katawan. Para yung dugo mapunta sa dahon. Diba? Tapos, pang-apat, pagkagaling mo rito, huwag kang maghuhubad ng maskara. Naghuhubad kami sa loob na ng bahay kasi nga, para hindi ka ma-identify na gumanap. Sa lahat na namamanata, nakikiusap ako. Kung gaganap tayo, sincere lang po tayo, isipin natin pagkakasala. Ang sa atin lang, bilang pagganap na isang penitensya ay ating nakagisnan, naging nakasanayan, nasalinlahi. Naway sinserin ho natin ang pagganap. Humingi tayo ng tawad sa Panginoon. Kung ito nakagisnan natin, pagganap bilang isang penitensya, ganapin po natin. Sana po, maintindihan niyo po kami. Wala po kami sinasagasaan dito. Kung sino dyan pwedeng gumanap. Meron mga gumaganap dyan, iba reliyon, pero hindi namin dapat yun. Kasi meron silang sariling panata. Doon sila nasisiyahan, doon sila nawawala ng kasalanan. Kaya sa lahat ng mga penitensya, maraming salamat sa inyo, sa inyong pagganap bilang gantong araw. Araw natin to, tuloy natin. Mabuhay tayong lahat. Maraming salamat sa inyo.
Chairman Daryl. Kwentuhan niyo po kami sa naging tradisyon ng Barangay Pineda.
Actually, siguro hindi pa ako nabubuhay, meron na talagang tradisyon ng penitensya dito sa barangay namin, sa Barangay Pineda mismo. Buti nga medyo natapos na ang pandemic at nabalik ang mga tradisyon na gusto talaga at ng mga namamanata ng penitensya dito sa aming barangay. At sana mas magtuloy-tuloy pa ang pag-ayos ng mundo, lalo na pagdating sa COVID, para at least bumalik yung mga tradisyon na nawala sa atin. At ako naman po ay naniniwala na kung ano man po ang ating mga pinaniniwalaan ay dapat po natin respetuhin po yon bilang isang tao. At kung yan po ang gusto nilang panata, ay ang tamang gawin na lang po natin ay pagdasal po natin sila. Na laging isapuso kung ano ang naging sakripisyo ng Diyos para sa atin. Na lagi nating iisipin na ang Semana Santa ay hindi lamang para pang sarili, kundi para sa pagpapaalala kung ano yung malasakit, sakripisyo, pagmamahal ng ating mahal na Panginoon. Yun po.
Si San Carlos ang naglagay ng paroon at dumalaw. Ikatlong pakong maganda, isinangkap kapag daka.